Yo mga boss! Shoutout muna tayo mga boss. Let's go! Kunin natin tong kodigo. Marami-rami na naman to. Baliktaran to mga boss. Let's go. Okay, bago yon, shoutout muna sa lahat ng MU Origin 2 player at MU Origin 3 player. Yon, sa lahat ng MU Origin player dyan, shoutout sa inyong lahat. Ayun, may nagta-top up. <laughs> Mamaya ako na replyan. Bibili siya ng 10,000 Divine Diamond. <laughs> Sabi ko magsha-shoutout muna ako, boss. Wait lang. <laughs> Yun, shoutout na tayo mga boss. Let's go. Shoutout kay Copy Decisive. Yun, Grand Mage, Boss R, Medium Well. Okay, wait lang. Ayusin lang natin to. Medium Well. Elden Wing, Lian May 08, Gapangero, Bigotillo 23, Jace Mabs, Lisarian, Black Hole, I Am Uri, Hoten, Bootleg, Jade 30, Bopper Lisel. Yun, shoutout sa inyo mga boss. Lemon, Ayesha, 1 Hit 69. Yun, shoutout. Silas Pretpool, Nebri, Joy Boy, Mapi Mushkila. Mapi Mushkila, Arabic yung name niya. Ibig sabihin nun, walang problema. Pisotnet, Magnificent, Lowell Fat, Adanak, Hiraishin. Yun, shoutout sa inyo mga boss. Tapos, The Big One, Martina, Tateng, Puta, I Am Automike. Shoutout sa inyo mga boss. Askal, Serangon JC, Sicario, Pangasinan Mac, Ragnar. Oy, eto. Nagpapa-shoutout rin to. Tapos nag-top up siya. Di Mahulasan PH. Pa-shoutout boss kay Gian Boy Bato ng S534. Yun, from Di Mahulasan PH. Yun. Boss, nagbabalik tayo. May tumawag. <laughs> Yun, shoutout kay Yasuki, kay Unichan, Anagad, Omega, Nilagpang na Pusit, Mystic, 7 Up, Winter, Boss Bin, Impetus, Hectic, Warsite. Yun, shout out sa'yo. Meron pa sa likod. God Sue, Rads, Jordy, Trust Me, I'm Anger, Hera Serin, Cool J, Rog, Che, Bonchan, Wex, Blackheart. Yun, shout out sa inyo. Pointless, Kate, Kurosaki Chigo, Ribo, ay Rio Wafu, Bans, Arem Luck. Tapos ito si Pakway. Pak, alam nyo na yun kung ano yun. Adi. Tapos Cindy Only. Yun, tapos ano ko na to, ito <laughs> pahabol eh. Ito yung nag-PM kaninang 10K. Yon, Rusty on the mix. Shoutout sa'yo, Boss Rusty. <laughs> Umabot pa. Naisa lang pa natin 10K. Yon. Ratbu, Sugar, Jade 30. Oy, shoutout pala. Special mention ko si Anya Forger. Yon, siya kay Madam Anya. Shoutout sa'yo, Madam. Kay Anya Forger. Ito, si ano, nirecommend niya ako kay Sugar. Yon, special mention ko rin, shoutout sa asawa ko. Yon, shoutout sa supportive kong asawa. Tapos, kay Boss Bogs, shoutout kay Boss Bogs. Ito naman, yung mga tropa pips natin na laging nagla-like. At ano, like and comment. Si Boss, ito number 1 to, si Boss Holly Parot. Yon, Boss Holly, shoutout sa'yo, Boss Roel. Rapture, Long Shot, Sicario, Gray, Nyanyan. Tapos, ay, ito, nagpapa-shoutout bago lang dito sa Riyadh, Saudi Arabia, si Boss Brian J. Aguilon. Oy, boss, maglaro ka na ng MU. <laughs> Doon, pwede tayo. Ayos yan, MU. Kahit busy ka, nagda-drive ka, pwede kang maglaro ng MU Origin 2 or 3. Kahit alin piliin mo. Yun. Tapos, pag sahod, <laughs> PM agad si Boss Ace. <laughs> Yo mga boss, sa mga gusto mag-top up, PM lang kayo sa page natin mga boss. 24 oras nga pala tayo nakatutok. Yun. Kaya huwag kayong mag-alala. Mode of payment natin, GCash, Paymaya, BDO, PNB, BPI, Yun lang. <laughs> Okay mga boss, yan nga pala, BossACE nga pala, authorized Unipin reseller. Yun! Oy, nga pala mga boss, huwag niyo kakalimutan, don't forget to like and share ang ating mga video. Kasi meron tayong paparating na event na ikakatuwa ng mga top fan natin at mga customer ko, mga customer natin sa top up. Meron kaming special na special gift para sa inyo. Yun. Kasali kayo sa entry. Kaya ano pang hinihintay nyo? Don't forget ah, follow and subscribe. BossACE. Masalam.